Kasi sa mga pinupuntahan ko mga lugar, yung mga <laughs> may motorsiklo, eh lagi nagtatanong sa akin, oh, Sir Ted, yung motorsiklo namin, yung plaka ba namin, paano ito yung aming ownership, no? Ah, yung pagbebenta namin, ah, paano ba yung pinakahuling balita daw? Nagkaroon ho yata kayo ng public hearing po, attorney. Kumusta na po ito? Kailan po inaasahan ang ah, bagong ah, memorandum order at ang implementasyon po nitong mga penalties dito po sa pagbebenta ho o change of ownership ng mga motor vehicle, particularly po motorsiklo?
Opo, ongoing pa rin po, ongoing pa rin po yung ating pong ah, public consultation dito po sa Luzon, sa N C R. Naka tatlo na po tayo. Last ah, yesterday po, si ang ating uh, ASEC Vigor Mendoza naman po nagpunta naman po sa May Bohol para naman po mag-conduct ng public consultation.
Mm-mm.
And we are also scheduled to do a public consultation po sa iba't ibang ah, rehiyon din.
Mm-mm.
Ah, and then we are coordinating din po sa ating Kongreso kasi nga po ang ating pong basehan yung Motorcycle Crime Prevention Act, and yung basically yung Section four po ay sinasabi na baka kasama sa um, maamendahan.
Mm-mm. Mm-mm.
So para po ah, up, ah, ah, updated din po tayo, nakikipag-coordinate ta- po tayo kung kailan po <laughs> matatapos yung, yung amendment kung meron man pong mangyayari po.
Oo, pero mukha po yatang kung wala sa agenda ngayon yan, eh, as you know, no, malapit na po mag-adjourn ang uh, nineteenth Congress. Kung sakasakali ho ba, nasa kaisipan ninyo na magbigay po ng amnestiya? O meron ba kayong poder nun, meron ba kayong poder nun under the law?
Meron po.
Kasi ang pinagbabasehan po lamang kasi ninyo, Republic Act, ano ho, yung kanya pong provision sa multa na malaki at saka yung kulong.
Opo.
So, sa, sa, sa I R R ho ba nito, meron bang poder ang L T O o D O T R magbigay ng amnestiya?
Opo. Um, wal, wala po, pero it does not uh, mean naman po that we don't have the right na we do, pwede naman po na ba atin pong sa atin pong pag-aaral, pwede naman po tayong mag-grant ng amnesty as you suggested po, Manong Ted. Yung mga hindi na po covered ng mga batas na mga natatransfer dati, eh dapat po wala na pong penalty.
Mm-mm. Mm-mm. Opo.
Kaya atin po yung kino-consider. Yun din po ang, ang ni-raise ng ating mga mga stakeholders every time po na may public consultation.
Mm-mm. Okay, sige po. So, meron ba kayong target ho na date ito para ho makatulong tayo sa information dissemination po, attorney, dito po sa, ano, sa regulasyon ninyo doon sa transfer po of ownership ng mga motor vehicle?
Ah, as of now, Manong Ted, ah, hindi ko pa po masabi kung kailan ang target natin because we want to maikot po natin yung yung buo, lahat po ng rehiyon na na malaman po yung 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 suggestion or comment po ng ating mga stakeholders po sa lahat po ng region.
Mm-mm. Mm-mm. Okay, sige. Doon po sa amyenda na sinasabi po ninyo, meron na ba kayo, nag-draft ba ho kayo ng proposal? Ano ho particular po ang gusto niyo amyendahan doon po sa Republic Act tungkol po sa ano sa pa, sa uh, Motorcycle Crime Prevention Act?
Meron na pong pending po sa Kongreso, Manong Ted, na amendment po ito at yun nga po, gusto pa, may mga suggestions po na tanggalin nga po yung yung criminal liability tsaka yung yung fine kasi nga po bakit bakit sa sa motor lang, wala sa sasakyan.
Mm, mm. Mm. Mm, mm.
Ang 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 issue naman po doon is equal protection.